So yo, what's up mga brad? So ngayon, isa-sound test na po natin yung in-order ni Mr. Customer. Mr. Customer na taga Kalunasan. So ayan po ang kaniyang apat na D12 mid-high bullet loaded by Broadway 600 watts. At itong driver unit nito ay BCS 450. So ayan, isa-sound test po ito natin. So ngayon, pakinggan na po natin yung sound test nito. At itong music na gagamitin natin sa pag-sound test ay ginagamit lamang po ito namin sa pag-sound test. So ayan, pakinggan po natin. Ate, apil video? Ha? Kay aron sikat kayo sa Kalunasan. So ayan, ipapakita ko po muna sa inyo yung kabuuan sa aming box. Napakakintab yung kulay na pula. So ayan, Royal Cord po ang gamit natin. So ayan. At ito lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Itong palagi ninyong makikita tuwing mag-sound test po kami, yung aming GXCB na Kibler. At ito po si Mr. Customer na nag-order nito. So shout out po si Mr. Customer ng taga Kalunasan, Cebu City. So ngayon isa-sound test na po namin yung apat na mid-high bullet. So ngayon pakinggan na po natin yung sound test nito. At itong music na gagamitin natin sa pag-sound test ay ginagamit lamang po ito namin sa pag-sound test.
When I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I
DJ Phil Fuentes Remix.
Sa sasakyan na po yung tatlo. So ayan po Mr. Customer ng Barangay Kalunasan ng Cebu City. Ayan na po ang apat na bullet mo. So ayan, at pagkatapos, so ayan, i-deliver na po ito namin ngayon. At ito po ang time na tapos na po namin na ikarga yung kaniyang apat na D12 mid-high bullet. At ito po ang time na sinisit up pa po sa aming kasama ang kaniyang apat na D12 mid-high bullet.
MCV Cebu Box Maker. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker.
At yan po ang time na tapos na po na sit up sa aming kasama. At ito po si Mr. Customer, Mr. Customer ng Kalunasan, Cebu City. Ayan po ang kaniyang apat na D12 mid-high bullet. So yo, what's up mga brad? Kahapon, Linggo, December 22, 2024, may delivery po kami patungo ng Kalunasan, Cebu City. Yung 4 box na bullet. So ngayon, may delivery na naman po kami para sa Balamban. So ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang para sa Balamban, D18 na MCB. So ayan po ang para sa Balamban, MCB D18. So ayan, naikarga na po. So shout out po sa Mr. Customer ng Balamban, patungo na po kami maghatid dyan. So yo, what's up mga brad? Galing po tayo nag-deliver yung patungo sa Balamban. So ngayon nandito na po tayo sa ating site at update naman po tayo kay Mr. EJ Talingting ng Lapu-Lapu. Ayan na po ang inyong dalawang MCB D12, Mr. Customer. At isali rin natin sa pag-update itong para kay Mr. Customer ng Marigondon, Mr. Rex Ibanez. Ayan na po ang dalawang MCB D15 mo, sir. Ayan, nakasingit pa po to si Mr. Customer. Ito si Mr. Rex Ibanez, bali apat po to gusto sana niyang orderin dito sa amin. Pero tinanggihan po namin yung apat niya dahil ito lang po munang isiningit namin para po sa kanya. Kasi hindi na po makahabol po tayo sa oras. So yan, isiningit lang po namin yung kanyang dalawa. At i-update rin natin to, Mr. Customer ng Balamban or Tuburan ba yun? Yung sa inyo, Mr. Customer, Mr. Alfred. So ayan na po ang dalawang D15 mo, sir. Ayan. Sinimula na po sa pag-primer. So ayan po ang takip. So ayan po ang pangalawa, Mr. Alfred ng Tuburan. So ayan na po.